Hello guys and welcome back to my channel. So for today's video, manghuhuli tayo ng isda or mamimiwas tayo sa ilog dito sa Barangay Tubigan, Ilaya, Macalelon, Quezon, kasama ang ating mga kaibigan. Shoutout sa iyo, Kagawad Usel. Siya ang ating makakasama for today at may mga dala tayong pagkain for today's video. Nagdala si Kagawad ng kanin, nagluto siya ng hotdog, tapos nagpabili siya ng isda para nga daw may baon kami sa pamimiwas. At ito na nga guys, at kami lalakad na. Yung area kung saan kami mamimiwas ay sobrang lapit lang din sa kalsada. Dito kami madalas ding maligo ng aking mga kaibigan. At iyon nga guys, sabi nga sa amin parang hindi naman daw kami mamimiwas. Ganun, wala naman kaming pamiwas. So ayun nga, titingnan natin talaga kung talagang matutuloy tayo sa pamimiwas nitong araw na ito. Shout out nga pala sa ating videographer for today. Si Mark Nel po ang ating taga-video.
Ayun na, ang dalagang bukid.
Shout out to you, friend.
Mag-swimming na naman sa Taytay Falls.
At dahil nga guys, hindi namin nang makita or hindi na namin nakuha yung aming gagamitin sa pamimiwas. So ang ending ng istoryang ito ay napunta kami sa paglalangoy nitong mga kasama ko.
Ayun pa, yung isa namin kasama.
So ayan na naman siya at tuwa na naman siya. Makakalangoy na naman ang person. So ayan na nga sila at nire-ready na nila yung gagamitin namin sa pag-iihaw. So ayan si Carlo, si Macneil, si Aaron, sila ang nakatoka para ihawin ngayong aming uulamin dito.
Ayan po, nagluluto po ay si Kuya Carlo.
Shout out Carlo. Smile naman siya. <laughs> Hindi po siya pala smile. <laughs> Ayan po. So ang nangyari mga kaibigan ay hindi na nga pamimiwas kundi picnic na naman po ang nangyari dito sa ilog. So ayun nga, at dahil gutom na ang lahat at hindi pa nga luto ang aming isda, ay pinagsalu-saluhan na muna namin itong aming nalutong hotdog at saka kanin. So ayun, busog ang mga person.
Ayun nga guys, after how many hours, charot, naluto na rin po ang ating inihaw na isda. So ayan na guys. Ang sarap lang sa pakiramdam na habang kumakain ka, habang nag-i-enjoy ka, ganito yung nakikita mo sa paligid mo. Shout out nga pala dun sa kalakuya na dumaan po na nakatruck.
Wala ba ito mo?
So nagbigay po sila sa amin ng mga inihaw at saka rambutan.
Tagay! Tagay!
Maraming salamat po.
Bumalik ka!
Hindi ko na po nakuha pangalan ninyo pero maraming salamat po.
Balik mo muna yan. Maggusto ka ng karneng kabayo.
So ayun na nga po at nagkakasayawanan. Shout out sa iyo Bert, salamat sa pagkuha mo ng ating inumin. So ayun nga ang Ivan oh, ayaw magpatalo at gusto raw po niyang matuto na magchacha at para daw po sa fiesta isasayaw po talaga daw siya. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang aming video, pakishare ito at mag-comment ka sa baba. Maraming salamat! See you again!